Pagkatapos ng bagyo, tuloy ang laban sa Kumong Bol-anon twenty-three. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang exclusive boxing updates mula dito sa P M I Bohol Boxing Promotions at Kumong Bol-anon T V. Makikita sa video ang determinasyon, ang tapang at ang puso ng mga boksingero. Katatapos lamang ng bagyong Uwan, ngunit hindi ito naging hadlang sa kanilang paghahanda. Sa pamumuno ng P M I Bohol Boxing Promotions, patuloy ang ensayo para sa Kumong Bol-anon twenty-three na gaganapin ngayong November twenty-two sa P M I Campus Gymnasium, Tagbilaran City. Naantala man ang laban, mas lalong nag-apoy ang determinasyon ng mga boksingerong mandirigma. Pagkatapos ng unos, agad na bumalik sa gym ang mga boksingero. Walang pahinga, walang reklamo, puro trabaho at dedikasyon. Ang bawat suntok sa mitts ay parang sigaw ng pagbangon. Ang bawat hakbang ay patunay na ang tunay na kampyon ay hindi natitinag sa panahon. Kahit basa ang hangin at makulimlim ang langit, sa loob ng gym, maliwanag ang layunin, magiging handa sa araw ng laban. Makikita sa video ang tindi ng kanilang paghahanda. Tahimik ang mga mukha, ngunit malakas ang mga kamao. Ang bawat sparring ay parang isang tunay na laban. Ang bawat pagsuntok ay may kasamang pangarap na makilala ang Bohol sa buong mundo. Ang mga coach ay patuloy sa paggabay, habang ang mga boksingero ay patuloy sa pagsusunog ng puso at pagod para sa tagumpay. Sa ilalim ng P M I Bohol Boxing Promotions, ang bawat fighter ay hindi lang mag-isa, sila ay pamilya. Nagpupunyagi para sa isa't isa, nag-uudyok na magpatuloy kahit mahina ang katawan o pagod ang mga isipan. Ang pagkaantala ng laban ay hindi hadlang, kundi karagdagang panahon para mas paghandaan ang tagumpay. Ito ang espiritu ng P M I at ito ang espiritu ng mga Boholano. Makikita sa video ang tunay na kahulugan ng salitang laban. Hindi lang ito tungkol sa kamao, kundi sa puso, disiplina at pananampalataya. Bagyo man ang dumaan, hindi nawala ang pag-asa. At ngayon, habang papalapit ang Kumong Bol-anon twenty-three, mas handa, mas matatag at mas gutom sa tagumpay ang mga mandirigma ng P M I Bohol Boxing Promotions. Ito ang laban na pinanday ng ulan pero pinatibay ng tapang at puso. Ito ang Kumong Bol-anon twenty-three, ang laban ng mga Boholano para sa karangalan ng Pilipinas.
Kumong Bol-anon di ni matabang, Ginoo ang giya usa mo parang malinog o bagyo di makatarog, Bol-anog dugo siguradong barog.